Posibleng may political at institutional motive. Ito ang inahayag ni Attorney Israelito Torreon, abogado ng pamilya Bucol, sa kanyang liham para sa National Bureau of Investigation o N B I sa hiling ng pamilya ng parallel investigation o hiwalay na investigasyon kaugnay ng brutal na pagpatay kay Barangay Captain Oscar Dudong Bucol Junior ng Barangay Tres de Mayo, Digos City noong November twenty-five. Ayon sa ulat, bago ang insidente, lantaran na binabatikos si Kapitan Bucol ang mga umano'y irregularidad at anomalya sa proyekto ng ilang opisyal ng lokal na gobyerno. Anya, ang kanyang pagiging prangka at pangako na ibunyag ang mga mali ay posibleng nagbunga ng kanyang kamatayan na maaaring may kaugnayan sa mga motibong politikal at institusyonal. Kasalukuyang nag-iimbestiga ang Davao del Sur Provincial Police Office sa pamamagitan ng Special Investigation Task Group o S I T G. Gayunpaman, formal na hiniling ng pamilya sa tulong ng N B I na payagan ang ahensya na magsagawa ng hiwalay at malalimang investigasyon upang masigurong walang makakalusot na motibo, aksyon at mga individual kasama na ang mga masterminds. Binanggit din sa sulat ang Republic Act Number ten eight six seven kung saan inaatasan ng N B I na magsagawa ng investigasyon sa mga kasong extrajudicial killings, high-profile murders at mga kasong sensitibo sa politika. Nag-aalala ang pamilya na ang pagpatay sa isang bukal na kritiko ng lokal na pamahalaan ay maaaring magdulot ng takot at pressure sa investigasyon. Kaya naman, hinihiling nila ang N B I na may kakayahang magsagawa ng digital forensics, cyber investigation, ballistic analysis at crime scene reconstruction upang tumulong sa pag-iimbestiga. Nagpahayag ng buong kooperasyon ang pamilya sa N B I at P N P. Handang magbigay ng lahat ng ebidensya gaya ng masalaysay, communication records, screenshots ng pagbabanta at iba pang materyales. Ang tanging hiling nila ay ang isang tapat, walang kinikilingan at malayang paghahanap ng katotohanan at hustisya. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.